Hi guys! Ayan nga po pala, nagluto tayo ng creamy garlic shrimp. Ayan. Tingnan nyo naman, ang gandang tingnan, di ba? Ang sarap. At talaga naman pong totoong napakasarap niyan. Ayan po, ipapakita ko po sa inyo paano ko yan niluto. Ayan. Olive oil po yung ginamit natin. Then, lalagyan natin ng konting butter para po hindi masunog yung butter. Ayan. And then, ipiprituhin po natin ng konti yung ating hipon. Pag po medyo mapula-pula na, syempre, ayun, sakto na yun. Masama din naman po yung masyadong lutong-luto yung hipon. Yung katamtaman lang po. Ayan, kaya po dapat sear the shrimp until it becomes orange or parang red. Ayan po, ganyan na po ang color. Ayan. Pag po wala na yung black-black. Tapos yan, lalagyan po natin ng cayenne powder. Ayan. At talaga naman po napakasarap pag may cayenne powder. Ito po kahit po sa mga, ayan, sa mga ginataan, I like cayenne powder. Yan din po. At pag po nagganyan ang kulay, ilalagay na po, aahunin na po natin yung mga hipon. Ayan. At ayan na po. Ilalagay na po natin sa isang bowl. At maglagay ulit tayo doon sa oil. Lalagay natin yung carrots. Ayan po, lalagyan natin paminta, bawang sibuyas. Ayan. Tingnan nyo naman po. Then, yung dahon po ng celery po yan, yung green. Ayan, nagisa na ng bawang sibuyas. Tapos, inilagay yung carrots and then celery. And then, lutuin lang po natin ng konti yan. Halu-haluin po natin. Ayan. And yan, ilagay na po natin yung ating mushroom. Mushroom po yun. Creamy garlic shrimp with mushroom. Ayan po. At talaga naman pong, ay nako guys, I guaranteed you talaga napakasarap niyan. Pag niluto na. Yan po, lalagyan nyo po ng konting Nestle cream. Yan. At para pong isang maliit lang yung nilagay ko dyan. Sa half kilo po yung ano, yung shrimp. And then lalagyan niyo po ng half cup ng water yon, and then cheese. Lahaluan niyo po ng cheese. Ayan. And mix yan. Haluin niyo na po. Ay guys, tingnan mo, itsura pa lang. Talaga pong napakasarap. Try nyo rin po para naman po maiba-iba, di ba? Ayan. At ang sarap talaga guys. Yummy, yummy.
Ayan, at nilagyan na natin yan ng mga pampalasa at ayos na po ang lasa. Ilagay na po natin yung pinrito nating shrimp. Ayan, o tingnan niyo naman po ang itsura. Talaga namang so yummy na yan. Napakasarap. Talaga pong mapapa-unli rice ka sa sarap. Ayan, tingnan niyo naman. Itsura pa lang, ang sarap-sarap na. Ayan, at yan, nilagyan na natin yan ng, I think, dahon ng ano yon, ng sibuyas. And then, yan, luto na po. Pwede na po tayong kumain. Kain tayo, guys!